Hi guys, good morning day guys. Adlaw sa ato ang trabaho karon, guys. So, gisugo na moadto ko sa kuang ano guys, sa kuang kotse guys, na kay na ako'y kuwaon dito nga maleta kay saon na lang. What ay suoto na ni guys. So moadto ko sa akong sakyanan guys para kuwaon ako tong gamit. So, ano ako ang susi guys. So, dito ko moadto sa RDO guys kay para dito man ako giparking ako ang ano, kotse. Ano guys, Honda Beat. So, munaog na ko guys, nagsakay og elevator. Sa dihang dugay kay ni baba guys. <clears throat> Mo hapit pagsikan. So, good morning guys. Welcome to my channel, Junivon Ranes YouTube. So, nandito na ako sa upper ground. So, I'm going na sa ano, sakyanan ko guys. So, andito na yung ano ko guys, kotse ko. Andito na. Dito na. Ayun kotse ko guys. So lami kayong hangin guys, oh. Sayo sa kabuntagon guys ba. Sao na lang. Lami magdagat ra pa. Magingaron nga hangin. Nara ang tingtog na. So nara akong kotse guys. Kotse nga pula na guys, nara. Na guys, kotse. Okay. Dito na ako guys, pasok na ako sa akong kotse. Hindi na ko kuhan maleta. So wala diri ako ang maleta guys, murag nasa front seat. Ayun guys, nandito tayo sa front seat guys. So, andito na yung ano ko guys, maleta. Kunin ko na guys, kay na ako gamit dire.
So, ilak na nako kung sakyanan guys kay para secure og dili siya makawat. Good, okay na guys. So, <clears throat> dito na yung malita ko guys. So, pabalik na ko sa taas guys para ano. Balik up guys. Kita ko abroad guys. So, andito na yun guys. Yung malita ko guys. Okay, pasakan na ko guys. Kaya on board na si OGRT. <laughs> Ha? Ma'am Ruby.
Ikaw ba? Hindi mo na ikaw si.
<laughs> So, pasakay na ko og ano guys, elevator. So, andito na ako guys. Ako dito nga po ni Sir OGRT. So, pasaka na to guys. So, nandito na ako sa third floor guys. Hi sir, good morning.
Sila brother.
Na.
So, boss?
Oh.
Sure ba?
Oh. Sir, good morning sir.
Good morning, good morning.
Oh, ana. Ako ang So, giarsa lang na ako guys. Bugat kay ako ang gamit guys. Woo! Na ako'y dala malita man guys. Sa na lang. So, <sighs> sa kapoy saka guys. Woo! So, moadto na ko sa akong opisina guys. Kay para ready na ko sa kuha ang mga gawain. <laughs> So, mo na ang apo sa tuhod ni Sir Ojarte. <laughs>
Sana all may apos tuhod.
<laughs> Ay, maganda, ma'am. Oh, di ba? Gwapa kay si ma'am, no? Oh. <laughs> So, thank you guys for watching. Ingat and God bless. So, pasiplat lang guys, mao din yung pinakagwapo dyan sa Japan. Oh, di ba? <laughs>